Dami aso. Ay, may bakod naman pala to.
Ah, bakod. Yan, laki na.
Kung tayo sakay, diyan ka lang din magpa-park.
Oh, laki ng aso. Pag winter yan, ma. Ito yan, paikot yan, ginagawang ano, skate.
Ha?
Nag-i-skate sila dito, paikot.
Ginagawa?
Yung pag snow, nag-i-skating sila dito.
Yan nga, diyan nga daw sabi ni ano, diyan mag-aano ang mga bata.
Diyan? Mga bata, dyan oh, paikot.
Ginagawa daw sa dyan.
Ginagawa niyan. Wala, hindi tayo makadaan dyan kasi ano yan, oh.
Sarado. Pero bukas siya doon.
Sarado construction. Sa sunod na taon, gibain ang school na yan.
Pag tapos na to.
Ito. Oh, pagtapos na nga to kasi pag-isahin na lang daw yung ano, lahat.
Dito na lang daw yan, no, sa harap.
Oh. 'Di ba nakabukod doon yung ano, daycare? Saka yung 1 2 nakabukod.
Mm.
Tapos dito naman ang 3, 4, 5, 6.
Mm.
Yung tatlong building na yan, gigibain.
Pag isa.
Pag-isahin na lang. Ewan ko kung ilang palapag yung gagawin nila. Kaya nagpagawa sila ng school eh. Siguro maano na yan, matanda na siguro. Yung school, oo.
Siguro tapos na yung ano niya. Kasi may alat na ano lang yan eh.
Oo. May limit siguro dito na, halimbawa 20 years lang.
Pinapatakbo nila aso. Pag ito nakawala, Diyos ko, parang si Lucky.
Ah, laki. Hala. Ang laki niya no.
Kalahi yan ni Lucky.
Bugart! Ang laki ano. Nakakatakot eh.
Kalahi yan ni Lucky.
Oo, yung Labrador.
Labrador. Yun yung isa Labrador na brown.
Ah, kasi pag nagdala pa tayo ng sasakyan, baka maraming nakaparada doon. Eh, mas maigi pang maglakad na lang. Oh, naglakad ka rin pala.
Lakad din pala to.
Dito rin pala tayo nagpanagpo.
Ay, nakasasakyan pala siya.
Kaya nga hindi nga kami nagdala eh.
Ano, nilagay ko na lang dito.
<laughs>
Ah, bagong pintura yan.
Hindi mo, wag mo kapakan. Kaya sabi ko nga, wag, hindi na ako magdadala ng sasakyan kasi nga
Oh, alas 9 pa ako makakauwi mamaya eh.
parada.
Oh, huli pa yung meeting niyo sa isa, no?
Diyan ko na lang pinarado. Doon ako galing eh, umikot ako eh.
Tapos oh, wala rin naman tayo maintindihan mamaya pag kung anong sinasabi.
Baka kailangan kasi attendance eh.
Oh, attendance. Attendance lang sa atin.
Lalo na, bago pa lang.
Ngayon pag pumalakpak sila, palakpak din tayo.
<laughs> Pag tumawa-tawa din.
<laughs> Pag tumawa sila, tawa rin tayo. <laughs> Para hindi halata na hindi natin sila maintindihan. Ano, ilang palapag yan. Nag-ano sila, nagbaon muna sila ng pang ano, pang pundasyon sa ilalim.
Ang laki ng pundasyon nila. Pagpawisan ako. Jacket na jacket ba naman?
Ganyan ang ganyan pag nagawa ng construction, ang bakal. Oh, tingnan mo bakal oh, sunod-sunod oh. Samantala sa atin eh.
Siyempre, sa atin eh, ano.
Oh.
Ayan oh.
Sa atin lang kasi ano magawa.
Oh, wala na to. Wawasakin na to next year. Sa bagay, hindi naman siguro matapos isang taon. No. Ito kasing bagong school eh.
Hindi, matapos yan. Hanggang, tapusin nila yan hanggang January.
Hanggang January. Bagay, nakakontrata naman sa kanila eh. Ayan, sayang pa naman to oh. Pwede to gawin nilang apartment ano. Lalaki pa naman ng room dyan.
Wala oh, puno ng parking oh.
Oo, puno. Bagay, malapit lang naman tayo eh. May ano pa nga to, yung basement ano, basement, first floor, second floor.
Wala namang pinapadala, di ba?
Wala.
Wala, tayo lang walang dala na sila, may mga bitbit oh.
Kaya yung mga kulang ng mga anak nila.
Folder lang yun.
<laughs> Ayan, ano na sila.
Wala naman nakalagay sa open lang sila ngayon ah.
Ayan. Open sila.
Kaya sabi namin ni Angeline security.
Ayan, papasok na tayo. Dito pala mga director lahat oh.